Ana lang ka di, anak? Di ka mabalhin diri oh. Nabasa kay tawel anak. Sakit akong tiyan anak. Mm. Diri anak oh. Oh. Matug tarog sayo ha? Ha? Matug tarog sayo? <clears throat> Bless usa mama bi. Kaluy-an kas Ginoo iho kong gwapo, nga buutan kaayo, love ni Mama Lisa kaayo. Say good afternoon to you viewers and say hello and say thank you iho. Say good afternoon, say hello and say thank you iho ko. Say nag please. Sige malinig pingping ang iho. Silaw ang kamera. <laughs> Dili eh, tabunan ang mata. Mama, mama, silaw ang kamera mama. Mao ba anak? Sige anak, palayo na ko anak. <laughs> Yan po kam yan po mga palangga, naghihintay po kami ng customer. So, ayan, hindi eh, kararating ko lang po galing sa ibang groceryhan guys. Kararating ko lang po sa ibang groceryhan, nag ano, nagbili po ako niyan ng mga grocery guys at mga biskwit kasi wala nang ano, wala nang laman diyan oh. Naubos yung mga paninda dito sa aming kumprahanan guys dahil po sa uh, palaging umuulan. At the same time yung yung mga delivery dito di, diri guys, paingon diri sa amo ang uh, probinsya. Uh, affected talaga kami dito guys kahit wala pong baha dito sa aming lugar, pero sa uh, ibang lugar guys, uh, ang baha umabot ng second floor, so ang lalim na yon guys, so kaya affected yung lahat ng mga para-deliver guys, wala na. Wala na guys, yung lahat na para-deliver para dito, uh, nahumod sa baha mga palangga, kaya wala nang stock dito yung aming kumprahanan. Yan po guys, pahinga lang muna ako dito sa tindahan guys. So mamaya guys, uh, humiga ako mamaya kasi medyo masakit yung aking puson. Uh, dumating po yung aking menstruation guys, at yan parang gidismenorrhea na naman ako mga palangga. Ayun guys, yung ano, boses ng kuliglig patuloy pa din. So na jud tay mahimo aning kuliglig guys, nagsige na lang jud ni kuan. So basa pa kay na diha guys oh. Kay baguhay pa lang nito ang ang uwan.
Kanindot sa mga sa, sa mga tukar sa Pasko, mga palangga. So nindot kay paminaw ang tukar sa Pasko, guys. Kaso lang uh, wala man tay mapaabot sa thirteen month. Yung mapaabot lang nato diri, guys, is <laughs> kuan, mga palangga. Magkugi lang jud mi ni Papi, guys, para naa sad mi mapaabot karong Pasko, mga palangga. <laughs> So ayan po, mga palangga, as usual, maayong hapon kanatong tanan. And this is Papi's uh, more videos, more update. <coughs> Huwag po, huwag po kayo mag-alala, guys, everyday new video. Magkukuha po ako ng maraming video araw-araw para po sa inyong lahat, mga palangga kong mga viewers at subscribers. So ayan po, mga palangga, nakikinig lang po kami sa mga uh, uh, sounds dito, guys, sa mga nagpatugtog ng mga tugtog para sa Pasko. <laughs> Yan po, mga palangga, masakit po yung aking puson. So ayan, maraming maraming salamat sa inyong walang sawang pagsuporta sa amin ni Papi, guys, and I love you all.
Happy weekend, everyone! Love, love, Mama Lisa and Papi.